Para sa akin, game changer ang mga T P U tubes, lalong-lalo na sa mga road bike. Kung ikukumpara mo kasi ito sa traditional na butyl tubes o kahit sa latex tubes, di hamak na mas magaan ito at malaking storage ang matitipid mo. Kaso nga lang, merong catch. Sa experience ko kasi, medyo hit or miss ang pag-repair ng T P U tubes. Minsan okay, at minsan pumapalya siya during the ride. Sa video na ito, subukan nating mag-patch ng T P U tube sa magkakaibang paraan. At sana, sa dulo nito ay malaman natin kung ano ba yung pinaka-effective na way o brand sa pag-patch ng T P U tubes. More than two years na ako gumagamit ng T P U tubes at kinoconsider ko itong upgrade sa iyong road bike dahil medyo significant din talaga ang weight na mababawas mo. Then, dahil maliit ang kinakain nitong space sa iyong bag, mas marami kang mailalagay na iba pang essential na gamit. Normally kasi pag nabutasan ako during the ride, nagpapalit na agad ako ng tube. And then sa bahay na lang ako nagpa-patch. Marami-raming beses na rin akong nabutasan. At sa experience ko, minsan okay siya, minsan naman akala mo okay na siya, pero pag nag-apply ka na ng road tire pressure, siguro mga eighty P S I to a hundred P S I, bigla na siya magkakaroon ng leak. Minsan naman, akala mo okay na talaga siya, wala na siyang leak, nag-apply ka na ng high pressure, pero during the ride, meron palang konting-konting slow leak at malalaman mo na lang, flat ka na pala or malambot na yung gulong mo. Ang problem na na-encounter ko dito is nagkakaroon ng bubbles doon sa sticker or doon sa patch. Medyo madalas itong mangyari sa akin, siguro thirty percent of the time. Kaya minsan kung ang spare tube ko ay dati nang nabutasan, medyo hindi ako ganun kapanatag ang loob kapag yun yung ginamit ko as replacement tubes. Ah, share ko lang, sa previous ride namin sa San Isidro Falls, dalawang beses akong nabutasan. Yung dalawang spare tube na dala ko, parehong ni-repair ko lang sila. And yung una, yung unang palit ko, siguro around four to five hours, okay pa siya. Na-maintain niya yung pressure. Pero siguro nalubak lang ako ng konti, nagkaroon na ng slow leak sa gulong. At kahit bombahan ko siya, siguro after a few minutes, lumalambot na ulit siya. And then of course, pinalitan ko na lang yung tube. This time, repaired tube pa rin ang pinalit ko. And fortunately, nakauwi naman ako sa bahay. Siguro ano, for another five hours, nag-survive pa rin ako. And actually, two weeks after, na-hold pa rin niya ang pressure. So, successful ang pag-patch natin doon. Sa butyl tubes naman, ang experience ko, siguro ninety-nine percent of the time, kaya niyang i-hold ang pressure. Whether glueless patch siya or yung may gumagamit ng vulcanizing paste. So, napapaisip ako, Ano ba ang problema? Hindi ko lang ba sinusunod yung instruction sa pag-patch ng T P U tubes? O hindi pa talaga ganun ka-mature yung mga T P U patch na nabibili natin sa market? Sige, sabihin na lang natin mixture of both. For today, meron tayong apat na tubes na i-repair. Yung unang dalawa, gagamit tayo ng T P U patch kit na mabibili natin. So yung sa akin, binili ko to online. Una, itong, uh, RideNow na T P U patch kit. At pangalawa, itong, uh, Cyclami na patch kit. Sa pangatlong setup naman natin, gagamit tayo nitong, uh, glueless patch na specifically for butyl tubes. And then yung fourth setup natin, gagamit tayo nitong Gorilla Glue, which is a, uh, polyurethane glue. At nabasa ko lang online, hindi ko alam kung effective nga ba siya, pero may mga nagsasabi na pwede daw gumamit ng polyurethane glue to patch T P U tubes. So susubukan natin today kung gumagana nga ba siya.
Unfortunately, magkakaiba yung brand ng T P U tubes natin. Kaya aaminin kong hindi fully scientific at controlled itong testing natin. Ito lang din kasi yung available tubes na meron dito na may butas. Una, markahan natin yung apat na tubes. Ito yung first setup natin. Yung brand ng tube na gagamitin natin ay RideNow. And then, gagamitan natin ng sarili nilang patch kit. Um, RideNow patch kit. Unfortunately, walang instructions itong patch kit na nabili ko. Pero I assume na kapareho lang siya sa ibang glueless T P U patch kits. Una ay linisan natin yung area kung saan yung butas. Meron na rin kasamang cleaning wipes itong patch kit, kaya gagamitin natin siya. Hintayin lang natin na matuyo ang surface. And then, ilalapat natin itong patch kit. Critical na maalis natin yung kung anumang bubble na nasa ilalim ng patch. Pwede kasi itong maging point of failure. Lagyan natin ng pressure ng one to two minutes. After nito, okay na dapat siya. Pero hahayaan ko rin muna itong matuyo further habang ginagawa pa natin yung iba pa nating setup. Punta tayo ngayon sa second setup. This time naman ay ThinkRider ang brand ng T P U tube. Tapos, Cyclami patch kit naman ang gagamitin natin. This time, merong instruction yung patch kit, which is pareho lang sa ginawa natin sa first setup. So, linisan muna natin to. Tapos, gamit yung cleaning wipes, punasan natin. Kapag natuyo na, saka natin itapal yung patch.
Again, alisin natin yung mga bubbles as much as possible. Sa third setup naman natin, Magene T P U tubes ang gamit natin. This time, glueless patch ng butyl type ang gagamitin natin. At kagaya ng previous setup, lilinisin muna natin ang area as first step. Tapos, gagamitan din natin ng cleaning wipes gaya ng sa T P U tubes. Kapag natuyo, ilagay natin yung patch at applyan natin ng pressure for two minutes. Sa last setup natin, RideNow tube ulit ang gagamitin natin. Tapos, gaya ng nabanggit ko, Gorilla Glue ang gagamitin natin na isang polyurethane na adhesive. Nagupit lang ako ng patch mula sa isang lumang T P U tube na same brand pa rin at ito yung itatapal natin sa butas. Again, lilinisin muna natin yung area na may butas. Tapos, sa uh, cleaning wipes. According sa instructions ng Gorilla Glue, dapat daw ay idampen muna natin yung area ng tubig. Ito kasi yung pang-activate ng glue. Patakan natin ngayon yung area, tapos saka natin tapalan. Tapos, according sa instruction, i-clamp daw yung pieces together for one to two hours. Kaya susundin natin to para lang faithful tayo sa instructions.
For now, iwan muna natin ang setup natin and itest natin sila after two hours.
Eto na. As primary check, subukan natin ilublob sa tubig yung mga tubes. Take note na around five P S I lang yung nilagay nating hangin. So, eto yung unang setup natin. So far, mukhang okay naman siya. Ito naman yung pangalawa. Okay pa din siya at walang leak. Sa third setup naman, mukhang okay pa din. So, kumusta naman yung Gorilla Glue natin? Ayun lang, meron siyang leak.
Para mabigyan natin to ng best chance, sinubukan ko ulit mag-patch ng another T P U tube using Gorilla Glue. And unfortunately, meron pa rin siyang leak. Yeah. For full disclosure, um, napansin ko na hindi masyadong flat yung pagkakaklamp ko dito sa pangalawang setup. At meron siyang konting gusot. So, pwede nating i-argue na ito yung reason bakit may leak yung ating setup. Pero at this point, nag-give up na lang ako. Wala na rin kasi akong extra tubes na pwedeng gamitin.
So, may three setups na lang tayo going forward. Ngayon, subukan natin silang ilagay sa gulong at applyan natin ng road tire pressure, which para sa akin ay eighty to one hundred P S I. Pero para consistent, ninety P S I yung ilalagay natin. So far, so good. Nag-hold pa naman yung tatlong setup natin. Ang tanong lang ay gaano sila katagal mag-hold? So for now, iiwan natin sila at babalikan natin sa susunod na araw.
Okay, um, ito na ang moment of truth. Kumusta na kaya yung mga ni-repair nating tubes? Yung first setup, ito yung gumagamit ng RideNow na patch kit. Unfortunately, uh, flat na siya. Ito namang pangalawa, gamit yung Cyclami na patch kit. Um, kagaya nung una, um, flat na rin siya. At huli, ito yung gumagamit ng butyl type na patch. Um, surprisingly, okay pa siya. At mukhang now-hold pa rin niya ang pressure. So, ano ang conclusion natin dito sa ating munting experiment? Gaya ng sinabi ko earlier, um, seventy percent of the time, successful naman ako dito sa T P U tubes. Pero siguro after nitong experiment natin, uh, medyo bumaba na siya. Um, siguro ang masabi ko na lang, hindi talaga hundred percent reliable ang T P U tubes. May chance talaga siyang mag-leak. Kapag nagre-repair ako ng T P U tubes, talagang tinetest ko muna sila kung gagana ba sila. Similar sa experiment natin, um, a-applyan ko muna sila ng pressure at maghihintay ako ng siguro overnight to check if naho-hold ba nila yung pressure. Kung mukhang okay pa rin naman sila, medyo tumataas yung confidence ko na dalhin sila bilang spare sa mga rides ko. Pero hindi pa rin nawawala sa isip ko na meron silang chance for failure. Ang second point ko naman is yung mga glueless patch for butyl tubes. It seems to be equal ng reliability compared sa T P U tubes. Pwede mo i-argue better dito sa experiment natin. Pero sa experience ko, uh, medyo similar lang sila. Minsan, nangyari na rin sa akin na nag-leak yung, uh, glueless, uh, butyl patch sa T P U tube. Pero kung umabot tayo sa desperate scenario na wala na tayong patch, kung meron tayong kaibigan na merong, uh, glueless patch for butyl tube, pwede natin silang magamit. And, um, kahit papaano, makakarating tayo sa ating destination or makauwi tayo. Going to the third point, ang best spare tube pa rin na dala natin ay fresh. Yun lang talaga. Um, siguro may at least one na fresh tube tayong dala, and then yung repair tube natin, nandun lang siya as backup kung wala na talaga tayong pamalit. Kasi after all, medyo mahal din ang T P U tubes. Ang fourth point ko naman, kung mag-multi-day rides tayo, mainam pa rin na meron tayong dalang butyl tubes. So pwedeng mix siguro, meron tayong T P U at meron tayong butyl tubes. Iba pa rin kasi yung reliability ng butyl tubes. Kasi medyo mature na yung technology na yon. Ang kinaganda ng butyl tubes, kung wala na tayong patch kit, kaya siyang ma-repair ng mga vulcanizing shops. Pero ang tanong at huling point, bakit hindi ka na lang mag-tubeless? So ang masasabi ko, kung ready na ang setup mo para mag-tubeless, meaning, um, naka-tubeless ready rim ka at tubeless ready na tire, mas maganda pa rin talaga ang mag-tubeless. At na-try ko ito for one year. Yung stock na gulong kasi ng road bike ko, nung binili ko, uh, naka-tubeless setup na siya. Ang opinion ko lang, based sa experience ko dito, Mas better ang tubeless setup sa mga malalapad ang gulong gaya ng sa gravel bike or mountain bike. Kasi yung sealant, parang mas nag-work siya better on lower pressures. Sa mga road tires na manipis at kailangan mo applyan ng mas mataas na pressure, medyo hindi siya ganun nag-work successfully. At hindi natin pwedeng ibaba significantly yung pressure natin sa road tire dahil pwede namang tumama yung rim sa lubak. Sa totoo, naisip kong magbalik loob rin sa tubeless sometime in the future. Um, pero at that time, siguro, ang gagamitin ko mas malapad na gulong. Siguro at least thirty-two millimeter tires. Fortunately, kasya sa road bike ko yung thirty-two millimeters na tire. Ayun, um, sana naging useful sa inyo ang ating video today. At kahit papano, nakatulong sa pag-decide kung ano ba yung bagay na tire setup sa riding style natin. Um, hanggang dito na lang muna ang video natin at kita-kits na lang next time. Ciao!